Hinoldap umano ng 8 pulis ang isang pamilya ng mga Chinese sa Las Piñas. Tinangay nila ang mga mamahaling gamit at pera na nagkakahalaga ng 85 million pesos. Nasa frontline ng balitang yan, si Bryan Castillo.
Pinasok ng mga nagpakilalang pulis ang bahay ng pamilya ng isang Chinese national sa isang exclusive subdivision sa Las Piñas City noong Miyerkules. Pinagtatanggal nila ang mga CCTV sa lugar at pinagkukuha ang mga gamit ng mga biktima.
After that, they bring my brother go to the second floor. They ask him to open the safety box to check inside. Okay, so my brother is, he just follow what the police say, right?
They don't care. They just want, yes, they just want to take the money.
Yeah, they don't care it.
Ang mga nagpakilalang pulis, hindi nakauniforme, aabot sa 85 milyong pisong halaga ng pera, alahas at mamahaling relo ang tinangay nila kahit natatakot para sa kanilang seguridad. Lakas loob na humarap sa media ang dalawang Chinese para isiwalat ang nangyari sa kanila. Kwento nila, may ipinakita umanong arrest warrant ang mga nagpakilalang pulis. Pero giit ng mga biktima, ibang tao ang nasa dokumento.
Actually, the name is same, same name only.
It's the same.
The Chinese name and the passport are different. They are same name, but the people is different, not same.
Ang insidenteng yan, nakarating na sa National Capital Region Police Office. Sinibak na sa pwesto ang mahigit 30 tauhan ng Eastern Police District Special Operations Unit. Walo raw sa mga yan ang direktang may kinalaman sa umano'y robbery holdup. Pinakamataas na ranggo sa mga nirelieve ay isang Chief Master Sergeant. Dinisarmahan na sila at inilagay na rin sa restrictive custody ang buong unit ng EPD-SOU.
Galit na galit at talagang nahihiya ako dun sa mga actions na ginawa nila. Sa una pa lang makikita mo na eh, kasi kung legitimate operation or whatever is dapat yung palagi kong sinasabi na strict adherence to the police operational procedure ay hindi po nasunod yun.
Lumalabas na maraming protocols at standard procedures ang nalabag sa insidente, kabilang ang pagkasa ng operasyon sa labas ng kanilang areas of responsibility nang walang clearance at koordinasyon. Wala rin anyang suot na body cameras o bitbit na recording device ang mga pulis.
Patuloy po yung backtracking po natin ng CCTV para malaman natin kung saan sila nagtungo after the operation.
Aminado rin ng NCRPO sa pagkakaiba ng subject ng warrant sa naging target ng ginawang operasyon. Inihahanda na ang mga kasong kriminal at administratibo laban sa mga sospek. Tiniyak din ng pulisya na handa silang bigyan ng proteksyon ang pamilya ng Chinese national. Nagbabalita mula sa frontline, Bryan Castillo, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.